Van at saka tricycle.
Oo, isa patay, pare.
Kabundulan, pare, kalahating pasahero ng Philippine Rabbit, patay. Yung kalahati, pare, na-ospital. Kanyang kagrabe yung nakita kong nasa... Pero normal ko lang nakita yun, pare, hindi nanginig ang laman ko.
Wala kami kami.
Oh, pre. Anak ng pudyan naman, ah. Umuulan.
Pre, walang magagawa sa bahay. Kaya lilibot-libot na lang.
Ay, oo.
Kaya, tsaka na-miss kita eh.
Muna, eto, nagsishot ako ng konting shot, pare. Eh, tagulan.
Buti pa nga kayo eh, nakapag-inom-inom pa kayo. Ako wala nang magagawa sa bahay.
Eh, tagulan, pare. Ito, medyo nagsishot. Alam mo na, pag malamig ang panahon, kailangan papainit. Eh, alam mo naman ako, pag nag-inom ako, lagi may special na pulutan. Eh, ako, hindi naman ako ano eh. Alam mo naman ako, oh. Ah, siya. Ito! Ha? Pinritong baka at may kasamang iklog.
Ano yan?
Pinritong baka, may kasamang iklog.
At saka?
May tiltilin na maparas.
Tiltilin.
Pag wala ng pulutan, tigisan sili tayo, pare.
Hindi, sa'yo na lang yan. Hindi na ako kasama yan.
Busa mo yung sa'yo, pare. Busa mo yung baso para ano. Siya ka, pare. Ano nga atin, bakit napasyal ka?
Sarap ah. Pwe?
Meron ba masarap na tumitipi? Ang balita, pare? Tagal na natin di nagkikita, pare. Taon na, taon! Taon na, saan ka namamalagi ngayon?
Siyempre, diyan lang, sa tabi-tabi. Kung saan may tambay, doon lang.
Kung saan may alak?
Hindi, grabe ka naman. Palagay mo sa akin, may pambili nga alak.
Eh, siyempre, tagulan. Eh, dyan lang palibo-libo sa paligid ka mo kung saan may alak siguro. Yun ang hinahanap mo.
Hindi, diyan lang. Kung saan mapadpad ng ano, eh, ito din, namiss nga kita.
Eh.
Alam mo, pre, kawawa yung nadaan ko kanina doon pagpunta ko dito.
Bakit? Anong, paano naging kawawa? Binugbog?
Hindi, pre, ano, aksidente.
Ano, binugbog siya ng aksidente?
Diyan, sa may, ano, malapit lang dyan sa may highway.
Oh.
Kawawa yung, ano, yung van, tsaka yung tricycle.
Van at saka tricycle.
Oo, isa patay, pare.
Accident.
Oo, namatay yung ano.
Isang patay.
Kaya nga nanginginig ako, di mo napansin kayo nang dumaan, ano, kawawa.
Isang patay. Isang patay, nanginig ka.
Siyempre, ikaw naman, nakita mo, actual. Namatay, kawawa.
Pare, ako, nasaksiyan ko, dalawang mata. Biyaya ko Pangasinan, dito lang sa parte ng Tarlac.
Oo.
Philippine Rabbit, pare. May kabundulan, pare, kalahating pasahero ng Philippine Rabbit, patay. Yung kalahati, pare, na-ospital.
Philippine Rabbit?
Oo!
May nakabanggaan, kalahati patay. Ano nakabanggaan? Pison?
Hindi naman nakabanggaan na yun.
Ay, hindi pare ah. Talaga. Ay, yung ano kasi, Rabbit pare, biyahe siya ng Manila to Pangasinan.
Pangasinan, oo.
Oo, talagang salpukan sila pare. Talagang kawawa, nakita ko talaga pare, wasak! Wasak ang harap ng Philippine Rabbit pare.
Yung Philippine Rabbit parang nawala.
Wasak pare, wasak.
Ano?
Pagkatapos, binababa nila yung mga patay pare, talagang ang kalahati ng pasahero pare, patay. Yung kalahati pare, natakbo sa lahat sa emergency, sa hospital pare. Ganyang kagrabe yung nakita kong nasa... Pero normal ko lang nakita pare, hindi nanginig ang laman ko.
Hindi ako, siyempre, hindi naman ako sanay. Pero pag ganun siguro makita ko, pre, iimatay na ako. Ganun karami.
Bakit hindi ka sanay nakakita ng na-aksidente ganyan?
Hindi, okay.
Ako pare, dahil biyahe ako ng biyahe ng Pangasinan to Tarlac. Yan, lagi ako. Ang dami ko nakikita yung aksidente pare, parang pangkaraniwan ko na nakikita. Kaya ako, pag nagdadrive ako sa highway, talagang maingat na maingat ako pare. Kasi ako para akong may nararamdaman akong, anong tawag doon? Kiliting, ay kiliting, kiliting, kiliting. Anong tawag yun? Yung parang psychology, o na psychology ba yun?
Kala ko kiliting, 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 kiliting.
Parang nararamdaman ko sa highway pare, parang nararamdaman ko yung aksidente. Kung ma-aksidente, may aksidente, parang nararamdaman ko pare. Ganyan kalakas ang aking Bluetooth ba yun o ano? Yung pakiramdam ko, advance! Advance ang utak ko pare, nararamdaman ko yan. Kaya maingat ako pare, wala pa akong aksidente.
Hindi, napapaisip lang ako, pre.
Oh pare, talaga naman. Ay, makita mo pare, talagang mga pulis, NBI, talaga picture na picture. Pinipicture talaga yung Pilipina. Wasak, ang daming patay pare. Ay, sabi ko sa'yo, kaya yun ang umihinto na masasakyan. Nag-iiyakan pare. Nag-iiyakan kaya hindi nila kamag-anak sa lang awang-awa eh. Awang-awa pare.
Yung sa Philippine Rabbit, na marami sa akin.
Doon sa ano? Oo, doon sa Pilipinas. Kawawa pare.
Malaki siguro nakabanggaan ng Philippine Rabbit. No?
Philippine Rabbit, may nakasaksi.
Oo, malaki nakabanggaan. Oo, ano yun?
Ang nakabundulan niya pare, Volkswagen.
Ano?
Volkswagen pare, yung kotseng pagong. Kotseng pagong pare.
Ang nakabanggaan ng Philippine Rabbit?
Oo, kabundulan niya. Oo, Volkswagen.
So, kumusta naman yung Volkswagen?
Bali, 2 years na lumipas.
Oh.
Hanggang ngayon, hinahanap pa yung Volkswagen. <laughs> Hindi pa nakikita. Hindi pa nakikita.
Yan ang sinasabi ko eh.
Kaya, alam mo pare,
Seryoso, seryoso ako pre sa kwento ko eh.
yung mga pamilya na may Volkswagen, inisip nila, baka hindi man nasaktan yung pamilya nila. Hinahanap pa eh. Hinahanap.
Nasa kabilang mundo na yun.
Eh, hanggang ngayon hinahanap yung Volkswagen, di pa nakita. Pero yung rabbit nandun.
<laughs> Wasak.
Oo.
Yung Volkswagen tunaw.
Ay sabi, nabaliw yung ano eh. Nabaliw yung saksi.
Natunaw pa naman yung Volkswagen eh.
Ay, na, ang bundulan. Pagkabundulan, hinahanap yung Volkswagen, di makita.
Tagay muna ako, ewan sa'yo.
Di makita, pare. <laughs> Sinasabi ko sa'yo, pare, pag nalulungkot ka, puntahan mo lang ako. Puntahan mo lang ako.
Hindi nga eh, siyempre
Eh, sa loob na ako, mahigit isang taon, di mo ako pinapasyalan eh.
naging busy nga. Madaming ginagawa, siyempre, alam mo naman.
Pero ngayon, hindi ka na masyadong busy.
Hindi. Kaya nga dito ako, busy.
Okay, yan mga bro, eh, naghanap ng kwento. Akala na hindi ko pagbibigyan. Eh, isang patay lang, nanginig. Eh, ako kalahati ng pasahero ng Philippine Rabbit, di man ako nanginig.
Hindi, kalokohan lang naman kasi yun. Hindi, sa akin totoo kasi yun.
Wasak ka rabbit. Yung kabundulan ng Volkswagen, hanggang ngayon hinahanap pa, 2 years na lumipas. Hindi pa makita kung nasaan.